And do you think, sir, marami na ngayong basis para mag-file ng panibagong kaso against China?
Yes, oh. Yes.
Mhm.
Marami pa rin mga katulad nga yung binabasa natin araw-araw sa mga pahayagan. Araw-araw binubuli tayo kung ano-ano narinig natin. Kawawa rin na yung ating mga sundalo. Pati yung sinasabi nilang pag merong mag-trespass doon sa tubig, sa territory natin, i-detain nila. Eh, sorry. Hindi naman <laughs> <laughs> yata tama yun, di ba?
<laughs> Sir, naniniwala ka ba na kaya ganun ka interesado ang <laughs> China dun sa ating territorial water dahil maraming pwedeng mapakinabangan tayo?
Oh, syempre. Eh, hindi naman lang angkinin nyo kung wala silang mapapakinabangan dun sa pagmamay-ari ng Pilipinas, di ba?
Mhm. Pero ang problema ba natin, wala tayong capability para i-explore yung kung anumang wealth meron doon?
Unfortunately, wala.
Oil,
Well, siguro pwede mag-usap, pwede sigurong joint exploration, pwedeng siguro 70% sa atin o 80%.
para sa joint exploration.
Basta pabor sa Pilipinas. Huwag lang naman pabor sa kanila. Dahil talo na nga sila eh, makikihati pa sila sa atin.